Magandang araw, panibagong video. Dito nga pala ay naglalakad kami papunta ng ilog. Dahil nga po gusto namin maligo sa ilog. At may kasama po akong tatlong bata to. Nagtatalo nga kami dyan ng mga bata kasi gusto nilang mahuna sa akin. Sabi ko nga hindi. Ako ang matanda kaya ako mahuhuna. Baka kasi may makita kami ahas sa dahan. Ayaw ko po sana maligo sa ilog. Kaso nga lang medyo mabaho na kami. Tanghaling tapat po pala ngayon. Kaya nga po mainit po. Tinatamad talaga akong pumunta ng ilog. Kaso sabi ng dalawang bata, maganda daw po yung ilog. Kaya pinagbigyan ko lang yung mga batang to. Kaya ito na nga, masaya talaga sila, be. At dito na nga, malapit na kami sa ilog. Kitang-kita mo talaga sa batang to na ang saya-saya. Habang ako naman naiinitan sa araw. Tapos nagugutom na kami. At nandito na nga kami sa ilog. Ang ganda nga ng ilog, be. Ang ganda talaga maligo dito. Sakto sa mainit na araw, no? At dito nga sabi ko sa kanila, wag muna tayong maligo. At dito nga may nakita kami pagkain sa bundok. Kaya nanguha sila. Ewan ko sa mga batang yan kung anong pagkain yan. Basta nakita ko sila, nagkukuha na sila ng ganun. Kaya ito na nga po, kung nakikita niyo po, parang pamilyar po sa inyo, no? Kasi nga po sa mga Tagalog, ginagawa po itong halaman. Kaya sabi ko sa kanila, kung kakainin niyo to, hugasan niyo. Kasi nga po may mga lupa. Kaya ito na nga po, try natin kumain nito. Kung masarap po talaga to. Nung bata pa po ako, kinakain ko talaga yung katawan niyan. Sobrang asim, kung may asin sana, masarap yan. At yung isa, sinasabi niya talaga na maganda daw yung dahon kainin. Ngayon ko lang talaga nalaman yun, be. Sarap na sarap yung tatlo ay. Kaya kung may mga halaman po kayong ganito, pwede po palang kainin yung dahon. Ang lasa pa po pala nito ay mahasim. Pwede nga po palang balutin dito yung asin at sili kung mahilig po talaga kayo sa sili. Tapos sabi ko sa kasama ko, ba't kinakain niya yung dahon, be? Tapos sabi niya, tikman mo, kaya tinikman ko. At dito na nga po, maliligo na po tayo. Nakakatakot yung tubig, no? Sabi ko nga sa kasama ko, baka mahulog siya sa tubig. Hindi sa'yo, ew. At dito na nga, naliligo na talaga ako. Sobrang lakas ng hagos ng tubig. Kaya takot na takot ako. Sorry po, parang madilim po, pero hindi pa po talaga hapon yan. Tanghaling tapat po yan, as in tanghaling tapat. Tapos nung matapos na po ako naligo, nakita ko po talaga yung tatlo dito. Kung ano-anong pinaggagawa. Pinutol nila yung sanga ng kahoy. Tapos pinahanod nila sa ilog, be. Kaya sabi ko nga sa kanila, pauwi na kami, kaya bye-bye na po.